Alright, ang European Union, uh, Sir Mike, tinanggal na ang Pilipinas sa kanilang money laundering list. Uh, so, ano po ang positibong epekto nito nakikita ninyo sa ating uh, economy, sa ating uh, banking and financial sector, uh, Sir Mike?
Well, ito po eh medyo expected din kasi nauna si F A T F. So, eh, eh, makakabuti po ito, no? Hawig doon sa yung ginawa ng F A T F na ano po, yung kumbaga this is a good signal that uh, yung Pilipinas po ay nagiging compliant sa mga pagdating sa mga international rules when it comes to yung mga yung, when it comes to ano, 'di ba, yung movement of funds, no? At uh, kumpiyansa po yun sa bansa natin.
Mhm.
Ibig sabihin, kumbaga, may that's a good signaling, that's a vote of confidence, yung yung cost ng transaction mababawasan.
Mhm.
Kasi hindi na sila masyado magre-require ng maraming requirement, hindi na sila maghihingi ng maraming dokumento, requirement para i-validate yung mga transaction. Kasi ano nga eh, hindi na kaduda-duda, wala na suspicion hangga't maaari, no? Uh, so, mas mabilis yung flow, lalo sa mga kababayan natin na mga nagpapadala ng pera, like yung O F Ws, mas konti na lang yung requirement, yung mga sasabit nila, well, less hassle, mas convenient na.
Mhm, mhm.